Hello guys, video guys, meron naman akong katanungan na sasagutin katanungan, sasagutin ko ay sa katanungan ni uh, tawagin natin siya sa pangalan na Ailyn. So, ito yung katanungan niya ha. Basahin ko muna. Sabi niya, uh, tanong ko lang po about sa friend ko po, mag-back out po siya, nagsabi na po siya sa agency, pero sa call lang siya nagsabi na mag-back out siya. Di siya pumunta sa office kasi po natakot siya. Ano baka sasabihin? Ano po dapat gawin? Nag-medical na po siya, vaccine at nagtisda na po siya. May kontrata na rin po siya, ma'am. Nagalit po yung agency kasi di siya pumunta sa office. Ano po dapat gawin? So, parang na-process na lahat dito. Ano ba, meron ka na bang employer? So anyway, kung, kung meron ka ng employer na o meron na na-process na papers, kung magba-back out ka, ang magagawa ni agency ay sisingilin ka nila sa mga nagastos nila. So normal lang yun na nagalit sila kasi <laughs> gumastos na sila tapos hindi ka sumipot, hindi ka sumipot. So kung magba-back out ka, wala namang magagawa yung agency mo kundi makiusap na lang sa'yo na bayaran mo or i-reimburse mo yung mga nagastos nila sa'yo. So, kung meron silang nagastos or pababayaran sa'yo, hingin mo na lang yung resibo kung magkano. Kung wala ka namang pangbayad, pwede ka naman makiusap sa kanila at makipagsundo. Pero yung agency mo, kung lahat na nga na-process na, meron silang nagastos, meron silang katibayan na nahanapan ka na nila ng employer, tapos sila talaga yung gumastos, pwede silang pumunta sa P O A para i-complain ka para one day, kung maisipan mo na mag-apply ka uli sa palabas ibang bansa, merong tendency na maharang ka kasi nga merong complain, which is itong agency mo ngayon. Kung magko-complain sila ha. So, ang may advice ko sa'yo, ano ang dapat mong gawin? Kung meron silang pababayaran at kung meron naman talaga silang nagastos, bayaran mo na lang, makipagsundo ka na lang sa kanila para uh, walang complain or para hindi ka nila i-complain sa P O A kung legit talaga na meron nga silang nagastos sa iyo or kung meron na talagang employer. Okay? Sana nasagot ko yung katanungan mo, pero kung hindi ka sure sa sagot ko, pwede pa rin na dumulog ka sa P O A A or sa D M W, doon mo itanong po. Okay? Okay, have a good day. Sana nasagot ko yung katanungan mo, pero kung meron ka pang ibang katanungan, just comment below lang. See you. Bye-bye!